Ibana, so ang suka kay Romualdez dahil dito? Bailala tumani ng sa damakmak na reaksyon mula sa netizens na nagireaksyon ng vlogger at actress na si Ibana Alawi. Kaugnay sa pahala ng dating house speaker Marte Romualdez na nasa pa rin sentro ng kontrobersya. Dahil sa issue ng blood control projects ng Department of Public Works and Highways. Isa si Ibana sa pinakasikat at pinakama-improvement personality personalidad niyon sa mundo ng social media at showbiz. Kiyala siya hindi lamang bilang artista at content creator kundi bilang isang matapang na boses na hindi natatakot magbayad ng kanyang saloobin tungkol sa iba't ibang isyo sa lipunan. Sa tuwing may kontrobersyal ang aganapan sa bansa, hindi may kakida na may mga pagkakataong naglalabas ang opinion si Ipana. Sa kanyang mga social media accounts at kadalasan nagiging viral ang mga ito. Samantala, kabilang sa mga isyo tinututukan niya sa publiko, ay ang pumali anomalya sa mga flood control projects ng DPWH. Naging naman ang balita ang magkasabang contractor na sina Pacifico at Sara Diskaya. Naumamin sa harap ng Senado na mayroong humiira na SOP o kickback system sa pagpapatupad ng mga proyekto. Ayon sa kanila, napipilita sila magbigay ng porsyento mula sa binumbinong pisong pondo para lamang maaprubahan at naipatupad ang mga proyekto. Mabilis na nagalit ang publiko matapos mabunyag ang naturang sistema. Lalo't ang mga proyektong ito ay nakalaan sana para sa proteksyon ng mga maamayan laban sa matinding pagbaha. Sa gitna ng investigasyon, ilang pangalan ng mga mababatas ang nadawit. Isa sa mga pilang mabigat na akusasyon ay laban kay dating House Speaker Martin Romualdez, na pinsan ni Pangulong Bombo Marcos Jr. Hindi lamang ng mga ordinaryong maamayan ang magpahayag na kanilang pagkadismayahan, kundi pati na rin ang mga kailangang personalidad sa entertainment industry. Isa sa mga ito ay si Ipana, na tila hindi na pagpikil sa kanilang opin. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Ibana ng lalabon ni Martin Moldes habang nasa loob ng kongreso. Ngunit higit na naging naman ang balita ay a caption na nilaki pa niya rito. Tatlong magkakasunod na nasusuka na emoji. Dahil dito, tila ipinapaywatig ni Ibana na naniniwala siya sa mahaligasyon na bang kay Romualtes. Matatanda ang mabilis na mga itinanggi ni Romualdez ang mga aligasyon laban sa kanya. Iginiit na wala siya kinilaman at hindi na kailanman papayagan ang sarili na masangko sa katiwalian. Gayunpaman, dahil sa patuloy na presyo mula sa publiko at sa kanyang kapwa mababatas, nito lamang nakalipas sa linggo ay tuluyan ang bitiw si Romualdez sa kanyang presto. Bilang Speaker of the House, bagin ay kinatuwa ng marami kabilang si Ipana.